What's your opinion on diskarte o diploma? All my friends chose diskarte but I am not quite satisfied with their answers.
Madiskarteng may diploma plus 100.
For me, walang tatalo sa taong may diskarte, diploma, at backer plus 100. Nasa Pilipinas tayo eh, kahit gaano ka kagaling kung hindi ka friend, kakilala, or colleague ng department, hindi ka maha-hire o mapopromote. Hindi naman sa nilalahat ko, pero sabihin na lang natin majority.
Both. Nasa Pilipinas tayo. End of discussion.
Yeah, sino ba ang nagpapauso ng false dichotomy na to? Ganyan ba kalimitado ang mental capacity at hindi kayang iproseso na pwedeng parehas?
I'd say both if kaya, get the diploma, then dumiskarte. As with everything, wala naman one size fits all, but having diploma and at the same time marunong ka dumiskarte will give you more options down the road.
Yung mga college graduate nga hirap maghanap ng work, paano pa kaya yung hindi? Yes, may mga tao na may diskarte at yumaman pero ilang percent lang. Problema kasi ang dami naniniwala sa social media. Mas malaki edge mo pag may diploma ka in general, lalo na kung nasa Pinas ka. Fact yan.
Yung argument nila eh, si Mark Zuckerberg nga, college dropout eh, lol.
Diploma. About 1 in 10,000 lang ang nagsusucceed sa diskarte na walang diploma. As opposed to diploma na walang diskarte, di ka yayaman but you'll survive.
Getting a diploma from famous schools too. It will open a lot of doors.
I prefer both. I know many ways to earn money and have applied many of them effectively, and a degree for me is some sort of legitimacy but does not assure you stability but can give legitimacy. Why would I prefer one when I can have both that can advance the more interest and financial standing? It's not about what you have but what you do.
Did diskarte first. Try na get MY diploma now. Diploma is your diskarte on paper. Employment and business are both numbers game. No one is gonna believe you without credentials. If you can afford it, always get a diploma first. Kung isa lang ang pwede piliin, diploma. Sa simpleng salita, kung ikukumpara sa pamilya namin, yung mga magulang ko na di nakatapos eh dumaan talaga kami sa isang lata ng sardinas ang ulam tapos ilan pa kaming maghahati doon na kahit papaano nadaan sa diskarte para may pambili. Sa amin ngayon na nakatapos na sa pag-aaral, ikaw na lang talaga makakamiss kumain ng delata since madalas nagluluto dito sa bahay. Madiskarte naman mga magulang ko kaya naitaguyod kami, pero isa lang ang gusto ng tatay ko, makatapos kaming lahat sa pag-aaral at di na matulad sa kanila ni mama na dumaan talaga sa hirap.
Ikaw, ano sa tingin mo? Diskarte, diploma, o parehas? Like, follow and subscribe para sa mga susunod pang videos. Ingat!